Ay, yung mga box guys, so pwede pa nila yan maano, ma tawag dito, magpakilo at saka naging pera. Pero ano yung ginagawa nila? Nilalagay nila sa tubig para medyo mabigat siya guys. Nilagay na sa tubig. Yan. Ito yung mga kahit matatanda dito, mga, mga, mga elderly na makikita mo dito, ganito yung ginagawa nila sa box. Ayan, tingnan mo. Ito pa oh. Diyan na yan kinukuha sa mga ano tama, sa mga supermarket na tinatapon ba. So walang ano yan, walang walang sayang kasi bibenta nila yan. Hindi ko lang alam kung magkano per kilo niya ng box na yan. So araw-araw ito yung gawain nila yan. Ito lang yan sa Hongkong guys. <laughs> Kung sa atin merong magbobote, dito meron din. Pero yung mga bote dito hindi binibenta, kundi ano, nire-recycle. Yung karton lang, tsaka yung mga newspaper, ganon. Dalhin nila doon sa nag ano, kilo. Pero ito lang yung ano no, kaibahan sa atin. Hindi na yan binabasa sa kanila, binabasa pa nila yan guys. Para ano, para bumigat ba. Kaya minsan may baon silang tubig para basain yung karton. Yan o. Kasi magaan yan eh, magaan yung karton pag hindi binasa. So, yan, dalawa na oh. Magkano kaya yan? Aabutin yan. Ilang kilo yung ano, yung, yung tawag dito. Abutin ng box na yan. Kaya, wala ka makikita mga young people dito, mga young age na nag nangangalakal. Mostly mga ano, mga may edad na. Yan. Kahit ano, nagkanda kuba-kuba na sila. Patuloy pa rin silang ano yun, gumagalaw. Ayaw nilang siguro nakatunganga lang ba. So, ayan. Yan o, may mga ano, may mga newspaper doon sa baba. Ewan ko lang yung iba. Pero almost karton yan ang lahat guys. Ay, yan o, matanda na si Lola o, pero nag-ano pa. Nangangalakal pa. Hindi hadlang sa kanilang ano yan, pang araw-araw. Ay importante, nakabenta sila ng ano, ng kanilang pinaghirapan. So dito lang yan guys sa Hong Kong, sa Hongkong. Medyo madilim na oh. Medyo malapit nang dumilim at maano pa, maulap.
Ito na yan ganap. So tayo dyan sa Pilipinas, isipin natin yung malayo natin sa buhay, yung mga kamag-anak natin na malayo sa buhay natin. Pahalagaan ng mga singkong sentimos na pinapadala kasi dito, oh, kahit mga lokal na yan sila, pero hindi sila nag, nag ano ba, nag, uh, nakapahinga lang o pabigat sa kanilang mga ano, mga anak. So, ayan, dagdag income din nila yan. Yung kapag ipon ng karton, yung ilang ano din, kilo din yun. So, good luck sa inyo, auntie and uncle. Sana marami yung ano nyo, kuwang kilo dyan. So, thank you for watching, guys.